Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung Piling Pogi. Grabe guys, ang aga pa lang guys. Ay, ang dami na ng tao dito sa Divisoria. Ayan guys, oh. Maaga pa lang yan guys ha. Pero ang dami nang namimili dahil Sabado ngayon. Ayan guys, oh. Ang dami niyo kasing pwedeng mabibili rito. Lalo na pag marami kayong dalang pera. Ayan, kaya medyo siksikan na guys. Maaga pa lang yan guys. Lalo na yan mamaya ang tanghali o hapon. Ay grabe, hindi ka makadaan dito guys. Ayan, ang dami talagang mabibili dito guys. Lalo na at malapit na yung Halloween. Ay marami na din ang nagtitinda dito ng mga kandila guys. Ayan oh, Halloween na nga guys. Pero may mga pampasko na rin dito. Ayan oh. Yan guys, mga kandila guys. Yan. Kasi malapit na yung ano, Halloween guys. Kaya may mga kandila na dito. Yan, dito yan sa may Santa Elena guys. Yan, marami na ako nagtitinda oh. Pwede wholesale yan, pwede retail. Yan, palabas na tayo ng Juan Luna. So ayan lang muna ang update ngayon dito sa may Divisoria guys. Sa Juan Luna na tayo. Ayan guys oh.